Ahtisa Manalo, paupo-upo lamang at natutulog, di tulad ni Miss Cosmo Indonesia na di lang puro talk, she walks, kaya wag umasa na mananalo. What went wrong, Ahtisa? Ito ang tanong ng mga Filipino fans ngayon na talaga namang inilaban ang voting para makapasok si Ahtisa sa top 10 as the prize of the winner of People's Choice Award, at bilang siya ang nagwagi, ay pasok nga siya sa top 10, subalit after the evening gown competition, tuluyan nang nalaglag sa top 5 at hindi na tinawag pa ang Pilipinas, bilang ang Vietnam ang last called candidates, after Indonesia, Thailand, USA, and Peru was called as part of the top 5, at dito na nga nawala ang lahat ng chances na natitira para kay Philippines Representative Maria Ahtisa Manalo to possibly win the crown, at matapos ang crowning, umalingawngaw ang iba-ibang dahilan di umano kaya natalo si Ahtisa. Marami ang nagsabi na cooking show ang Miss Cosmo, for favoring Thailand, Indonesia and their own representative over the Philippines representative kahit pakitang-kita naman na maganda talaga si Ahtisa Manalo at 100% face card. May nagsasabi rin na dahil may tatlong Vietnamese judges kaya ipinilit si Vietnam maipasok sa top 5. May nagsabi rin na hanggat nariyan si Miss Paula Shugart, hinding-hindi papasok ang Pilipinas sa top 5 or never magka-crown. Pero hello, we have our two Miss Universe queens under her management, pero ano nga ba ang tunay na posibleng dahilan ng pagkalaglag ni Ahtisa sa top 5? Isang post ang nagsabi ng ganito, "Hello Philippines fans, Miss Cosmo Philippines did not participate in her project presentation. She did not participate in a festival parade because of her leg pain and the gown she wore the other day she didn't score high. That's why she couldn't make it to the top 5. In the competition everyone tried, please reduce the toxicity." Agad naman itong sinagot ni Titas of Pageantry Vlogger ng ganito, "For the Philippines, hinihintay ko lang talaga na ito ang idadahilan ng iba na kaya hindi daw ipinasok si Ahtisa sa top 5, teka, di ba lapses ng organization ang nangyaring incident, at mas lalong lapses nila na nang magkaroon na ng mga sprained around 3 p.m. that day, no ambulance, and no first aid from the organization, tama. The girls waited pa for almost 4 hours bago makauwi sa hotel kahit wala naman na silang gagawin dahil nga bumagsak yung part ng stage, tapos maglalagay kayo ng beauty queen na taga-Faang Banmi, nakitang-kita during the prelims na malala ang pag-iling at hindi maipintang mukha while nag-perform si ate girl, because I am not bitter, pero wag nyo akong sisimulan, promise not now, kilala nyo naman ako kahit marami akong alam hindi ko kinahiligan mag-spill ng tea, pero ibang usapan kapag nang didihado kayo, at nadedehado ang mahal ko sa buhay, bang usapan na, At iyan nga ang tugon ni Titas of Pageantry sa mga palusot ng mga Vietnamese na di umano ay dahil sa absentee ni Ahtisa ay hindi siya nakalahok sa mga activities and crucial di umano sa pagpili ng papasok sa top 5, ngunit saan nga ba nakuha ni Ahtisa ang sprained ankle niya? Bago ang preliminary, sinabi ng isang Vietnamese na nakuha ni Ahtisa ang sprained ankle sa pagsusuot niya ng high heels, ngunit matapos ang result ng finals, kumakalat naman ngayon na nakuha ito ni Ahtisa dahil nang bumagsak ang trusses ay siya ang rumarampa sa stage at maaaring doon siya napuruhan sa ankle niya. Ayon sa post, may sinabi daw yung assistant ng bank na si Ahtisa yung rumarampa while the stage collapsed. This info I got from the live of Parade of Beauty vlogger na nandun sa Vietnam with Doc Z and a friend, at ang mismong organization di umano ang nag-advise kay Ahtisa na magpahinga muna for few days para gumaling ang paa niya. And it's not only Ahtisa's decision, mabuti na lamang at kinaya ni Ahtisa na tumayo at rumampa sa stage kahit pa masakit at kumikirot pa di umano ang kanyang mga paa dahil sa sprained ankle. Narito naman ang interview sa CEO ng Miss Cosmo na si Tran Viet Bao Hong.
I'm sorry? I feel very happy with the result. From the very beginning, Tita showed energy and her effort. Her in the whole member of jury panels during the closed interview and the jury sessions. Amazing job. And today she proved that she totally deserved the crown.
So masaya siya sa result at gusto niya ang nanalo at ayon pa sa kanya ay si Indonesia ang pinaka-best to win the crown, dahil pinakita niya ang galing niya from start to finish. Now panoorin naman natin ang mga sinabi ni Miss Cosmo winner kahit hindi naman siya tinatanong about dito.
Thank you. Such a straightforward question. I don't think I have to tell them anything. I just have to show, no? We had 3 weeks of quarantine where we are watched every day and being observed every day. If we didn't perform our best and try our best, even though our legs are hurting, even though we want to sleep all day in bed and make up excuses, we wouldn't be here. And what I've learned from Miss Cosmo is we don't talk, we walk. Thank you.
Sino naman kaya ang pinariringgan ni Miss Cosmo winner sa mga sinabi niyang ito, si Ahtisa ba? Ginusto ba ni Ahtisa ang nangyari sa kanya? Hindi ba na naganap ang aksidente sa nahulog ang part ng stage, at hindi iyon kasalanan ni Ahtisa? Isa pa, ayon sa post ng Miss Cosmo, sila ang nag-utos kay Ahtisa an magpahinga para gumaling for next activities, at hindi si Ahtisa ang humiling yun. Mabuti nga na kahit nagpapahinga si Ahtisa nagawa niyang pagkaisahin ang mga Pilipino para magbayanihan at maglagak ng napakalaking halaga para sa botohan ng People's Choice ng Miss Cosmo, kung saan naman malamang na kumita ng husto ang organization, at dahil nga sa pagkapanalo ni Ahtisa sa People's Choice Award, umabant siya hanggang top 10, subalit hindi na umabant pa mula doon. Inisip tuloy ng iba na kung hindi dahil sa boto baka hindi talaga nakapasok si Ahtisa. Sa iyong palagay, Dapat bang sisihin si Ahtisa sa pagkalaglag niya sa top 5 dahil sa di niya pag-attend sa mga activities dahil na rin sa masakit ang paa niya dahil sa aksidente na hindi naman niya ginusto, at hindi rin siya ang may gawa, kundi nadamay lang siya sa kapabayaan ng organization kaya naganap ito sa kanilang stage? Anong masasabi mo rito? Please like and subscribe, thank you.